Hi guys, samahan niyo kami at kami ay mamamasyal sa Saob Cave na matatagpuan sa Barangay Basiao, Basey, Samar.
Maupay nga kulop.
Kailangan munang magbayad ng twenty pesos na registration fee para sa adult at ten pesos naman para sa mga bata bago pumasok sa loob. At syempre, kailangan munang mag-register sa may front desk.
Naka mag-upay it mga bag.
Kay kano ini? Opening na Josie.
Mm-mm. Nasya tiya produkto hit
Tumanan ko ang banig.
Mm.
tikog.
Ayun si Siring.
Nasya tiya tam flattening.
Mm.
Kuan. Uy, wallet.
Kamag-upay di bag.
Oh, divider wallet, ma'am.
Tagpira man ini nga wallet.
Tag four hundred.
two hundred ini.
Mm.
Ay, kabongge.
Bongga. Ini. Mm. Uri kasi.
Laraon niya mga bata.
Oh, dito ako kapapawag.
Waray.
Ay, ang got meron gano'n di di lang aram.
Kay nagdudugtong ako.
Biti palit ako dito ako ang tagpira.
Pagkita ka mo.
Hindi.
Ah, ini.
Oh, pwede ka mo mag-try.
Hindi niya na.
O sige na, pag-try.
Perfect.
Sugad niya din.
Sina? Testing ka mo, testing.
Tapos nga din naman. Siya lagi nga proseso.
Di ba na ito tiyo mapi?
Ito mo wala nga kamot, amot na tiit.
Gani siya yung mapi. Ang grade five, di ba? Jassy, Leah.
Ito, oh, amot nag... Ngadi.
Na.
Hmm, sige.
Ito na, pag-try na, dali ah.
Na, pag-try.
Ay, ay kahit pagsiring nga makuri.
Asya din itam kabuhian. Ibu- Ibubutang ini nga subject, nakakuan na ini matatag.
Eh, ulog. Iba nga colors.
Oo.
Adi man ako kita na yung tikog, adi man. Asya ni tikog.
Ano ba kapot?
Di ba may danit? Oh, kumita ka man ito kasi di.
May dog pa ini.
Ano nin?
Dami doon. Liyang ba ang
May peacock ito.
Ah, di uri kasi sulubit mga A T M machine. <laughs> Makauurit.
Siya pa ito.
Meron ka mo din ni Gcash, Gcash.
Oo, Gcash na ma'am, na-accept ka na.
Pwede ba na rin ni Gcash man?
Tapira ini.
one five, ma'am.
Ano ito, Tilin?
Place mat iton B.
La San Juanico Bridge, oh.
Mm, salamat.
San Juanico Bridge.
Oo, San Juanico ini. Napakiana, waray man kuno ni barko nga San Juanico, nga anak ma'am. Kay binagyo, ang barko tinago, gikot na nila yung bukid.
Ano pa dito, Juanis? Ano man ako ito?
Wala kami na Gcash.
Bawal iya istorbuhon.
Mm-mm.
Wala kinadto pa wala ko niya ligid.
Okay la, basta ayaw lahiya pagsugara.
Ah, mm.
Pero kung yung mga di pa maaram. Oh, pagtubo. Okay, kung man iti tubig. Tubig yan na nato barangay nga tambalan liwat hiya. Pinakiusapan niya din nga sugad hiton ayaw ka pagkukuan. Kay iba kay hadto manggod nagawas ngani ano yung picture good either may nasabay nga di rin niyo kilala.
Siya. Hindi nga marao maraot kakuha.
Oo.
Or blurred.
O maraot ang kakuha.
Ano? Nagiging blurred.
Mm.
Ala, oo.
Uh, paano na yan shape in ulan hala.
Ah, parang kubra.
Oo. It iya turo pinakadila niya. May man niya naturo nga bato.
Nakita ko ba?
Adi diliwat mga tiilhin kabayo.
Oo, ano?
Di man.
Mm, mga shape. Napoporma hiya. Truhit ko ay.
Ilang kabayo.
Turo lat yung bato. At tuliwat may imahe.
Ay, pulbo. Kaya ba't ba ginagawa?
It ang wishing well, natural la tiya. Kumbaga ito niya mong protection dida. Kay danay may mga bisita kami ng kabataan, nagdadadlagan, bay magkatutuwad. Shape it hiya talaga yung tiil.
Hmm.
Oo, dako nga tiil.
Siguro tiilhin kuan. Kapre. <laughs> Chat.
Ito, kasi tiya natural ito niya. Oo, pero di diha igbaw ini siya hanam ini. May ginhalo blocks ngadto.
Wala, uwan no na pormahin tiil.
O, tapos ini. Anya na na ini nga sana mag Miss Universe. Ini naan ko an katulo.
Hmm. Ito, tubig ito.
Ma-picture la ha.
Kung ano yan, na pag na high tide, siguro may dahin niya inaawasan nga buho.
Madali la. Hmm.
Danay siya na dako. May liwat nga ni isda danay nga dagko.
Bayaan na gitan ato nin ato na nakatuhur na. <laughs> Di pa maula.
Ay, hula pa pahulas ka na.
Iya la kuno. May nga toro.
Ay, maupo.
Maupay nga ni nga tanan.
Wala kang open takuan.
Kumbaga kukurian ka dito pagpili.
Diri lugok ma. Diri lugok maamo pagpipilian.
Wala pa ko sa ilo.
Adi na lang. Yung matugot tadi thunder.